Hello vlog, magandang buhay guys. Nandito na tayo sa site ngayong umaga. Sobrang aga natin guys kasi alas uh, five forty-five po kami uh, umalis doon sa aming accommodation. So papunta na kami di, nandito na kami ngayon sa aming site. Ito po ang aming working site guys. Nandito na po tayo sa working site. Agang-aga pa po tayo, alas sais ng umaga. So mamaya-maya guys, mga around six thirty ang aming start sa trabaho. Malaki po itong site, no? Yan, oh. Maluwang po to guys. Ito po ang ano no, ito ang generator area. Yan, generator. Generator area. Punta tayo doon sa area na kung saan doon kami nagtatambay. Doon oh. Area na yon. Ito may ina-, ini-excavate pala dito guys kasi ito pupormahan at saka um, bubuhusan, pupormahan ng plywood, shuttering para mabuhusan, para maging pulido. Kaya hinukayan yan guys kasi pipe yan. Sobrang aga pa. Yan, maluwag yan hanggang papunta yan sa dulo. Yan, papunta yan doon sa dulo guys. Kasi itong building na ito is apat na building ito. Kaya nga maluwag talaga siya kasi paggawaan na ito ng mga sasakyan. Mga British po guys ang uh, gumagawa dito no, ng sasakyan. Mga British. Kaya nga napakaluwag to. Hindi pang matapos-tapos ng aming company. Kasi maluwag siya. Apat, apat na ganitong mga building kalalaki. Ganyan. Apat yan guys, no? Apat ka mga buildings. So tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtrabaho dito. So yan lang. Magandang buhay. Thank you for watching.